Ang rift ay isang labyrinth sa loob ng isa pang labyrinth, at sa laro, tinatawag itong instance dungeon. Ito rin ay isang daan patungo sa ibang realidad na lumilitaw ng random sa bawat palapag. May cooldown ang mga rift, at ang panibagong rift sa unang palapag ay magbubukas lamang pagkalipas ng hindi bababa sa tatlong buwan ng oras sa lungsod. Ngunit napakahindi epektibo ng paghihintay lang, kaya nagsimulang humanap ang mga tao ng paraan upang pilit na buksan ang rift. At may apat na rift sa unang palapag, at ang rift na patungo sa pupuntahan nila ay may pulang kalangitan, na worry malapit ng maguno ang mundo, at napakaraming uwak ang lumilipad sa itaas habang patungo sa Dark Castle. Ang lugar na ito ay tinatawag na Bloody Citadel, at nang mapansin ang kastilyo sa harapan, napamangha si Inar sa gulat na napakalaki nito. Hindi nagsalita si Bjorn ngunit inisip niyang alam niya kung saan sila mapupunta, dahil ginamit niya ang Death Demon's Magic Crystal. Gayunman, sa totoong buhay ay mas nakakatakot ang kapaligiran, at ang magandang balita ay lahat ng rift sa unang palapag ay maaaring daanan kahit ano pa ang hirap nito. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay kung sino ang lilito dito, dahil ang iba pang kasamahan ay pipiliin ng random. Napansin bigla ni Anar na may paparating, at sa mismong sandaling iyon ay may lalaking lumabas mula sa portal at humarap sa rift. Naitanong ni Bjorn sa sarili kung sino iyon. Ilang sandali bago nito, napansin ni Tersa nang may inis na si Erwin ay nakapagpatawag na naman ng espiritu. Lumapit si Erwin sa kanya at napabuntong hininga sa pagkagulat, nasa unang palapag sila ng labyrinth, sa Crystal Cave. At malungkot na ibinaba ni Erwin ang paningin, inamin niyang nahihirapan siya kapag dagger lang ang gamit. Ipinaalala ni Tersa sa kanya na naipaliwanag na niya noon pa na dapat kaya niyang ipagtanggol ang sarili kahit walang pana at espiritu. Naalala ni Erwin na sinabi ng pangunahing tauhan na dapat siyang mag-focus sa kung saan siya pinakamahusay, at tungkulin ng bawat explorer na magtiwala sa kanilang grupo at gampanan ang kani-kanyang papel. Lumapit si Tersa sa kanya at ipinatong ang kamay sa balikat ni Erwin, sinasabing tama si Bjorn, ngunit nagbabala rin na ang mundong ito ay hindi ganoon kabuti, at ang mga kasama ay mga kasama lang, hindi dapat sobra ang pagtitiwala. Sa huli ay pumayag si Erwin, ngunit sa isip niya ay idinagdag niyang hindi namang masamang barbarian si Bjorn. Inalis ni Erwin ang kamay ni Tersa sa kanyang balikat, pumikit, at nagtanong kung maaari na ba silang umakyat sa ikalawang palapag. Inakala niyang marami ng perang nakolekta si Bjorn doon. Ngunit ngumisi si Tersa at sinabi na hindi sila maaaring umakyat sa mas matataas na palapag matapos lamang manggaso sa unang palapag, dahil kailangan muna nilang maghanap ng rift. Nalito si Erwin, dahil ang alam niya ay napakahirap hanapin ng mga rift. Inamin ni Tersa na totoo yun, at may ilang kawawang explorer na hindi man lang nakapasok sa rift kahit minsan. Ngunit ang huling pagbukas ng rift ay walong buwan na ang nakalipas, at ang cycle nito ay eksaktong walong buwan, kaya malapit nang magbukas ang panibagong rift sa unang palapag.
Naintindihan ito ni Erwin, at napansin niyang hindi ito binanggit ni Bjorn. Iniisip ni Tersa na natural lang iyon, dahil baguhan din ang protagonista, inakala niyang umangat ito sa pinakahindi epektibong paraan. Ngumiti si Tersa at sinabi kay Erwin na magtiwala lang, at sa loob lamang ng isang taon ay magiging mas malakas siya. Ngunit bigla siyang nakarinig ng tunog at napakunot noo sa gulat. Napansin niyang may rift sa unahan, kaya itinuro niya ito gamit ang kanyang daliri at inutusan si Erwin na tumakbo. Sumang-ayon si Erwin at sabay silang humarurot patungo sa rift. Ngunit nang iaabot na ni Tersa ang kanyang palad upang hawakan ang rift, bigla itong nagsara, at maliliit na pagliyab ng mahiwagang enerhiya na lamang ang naiwan sa hangin sa harapan nila. Hindi nagtagal, naglaho rin maging ang bakas ng mahika, at nainis na nagtanong sina Erwin at Tersa kung talagang hindi ba sila umabot. Sa sandaling iyon ay may tumawa mula sa loob ng rift, at si Bjorn, nakakunot noo sa pagtuon, ay napansin na ang unang miyembro ng kanilang grupo ay si Hakiro. Nakangisi itong nagtanong kung sila nga ba ay dumating doon ng mas maaga. Napansin din niyang hindi na masama na dalawang barbarian ang nakalampas sa kanya. Habang nakatutok sandali si Bjorn kay Arrow, napansin niyang may sumunod ng kasapi. Ito ay si Oluo Raven, na palinggalinga ay ngumiti at inamin na matagal na niyang iniisip kung saan siya mapupunta, at ngayon ay nagtanong kung totoo bang ito ang Bloody Citadel. Si Terran, na kasama niyang dumating, ay tumingin-tingin lang ng tahimik, at ngumiti si Raven. Tinanong ng protagonista sa sarili kung isa ba talaga itong mage. Maya-maya, natahimik ang lahat ng adventurer na napadpad sa rift, at nagtanong si Bjorn kung may natitira pang mga mage sa unang palapag. Napansin niyang magandang kombinasyon iyon, at tumuon kay Hakiro na umamin na hindi niya naisip na makakatagpo siya ng isang mage dito. Tumingin din siya kay Raven na ngumiti habang inaayos ang sombrero. Muntik nang mapamangha si Bjorn sa isip na mahusay ang kombinasyon nila. Si Inar naman, na nakatingin sa kanya ng naguguluhan, ay nagtanong kung ganoon ba talaga kagaling ang mga mage. Naalala niyang nakakita siya ng mage sa aklatan, na ikasyam na ranggo. Ipinaliwanag ng protagonista na napakahalaga ng mga mage para sa lungsod at tanging tunay na malalakas lamang ang pinapayagang pumasok sa labyrinth. Ibig sabihin, sapat ang lakas ni Raven upang makapunta rito. Pumikit si Raven, lalong ngumiti, at hinaplos ang pisngi gamit ang palad, sinasabing napakapinong magmasid ni Bjorn. Ipinaliwanag niya na ika-anim na ranggo siyang mage at ipinakilala ang kanyang pangalan, at naisip ng protagonista na may kagaspangan ang ugali nito, ngunit naalala rin niyang sa laro ay puro siraulo ang mga mage, kaya ang ugaling ganito ay halos pangsanto na. Itinuro naman ni Raven si Terren gamit ang kanyang palad, na ipinapaliwanag na isa itong propesyonal na porter na kinuha niya, at ibinigay ang pangalan nito. Yumuko lang ng tahimik si Terren. Inilahad naman ni Hakiro ang kanyang kamay, sinabing ikinagagalak siyang makilala ito, at ipinakilala ang sarili, ipinaliwanag na tatlong taon na siyang nag-e-explore sa labyrinth. Doon naintindihan ng protagonista kung saan nanggaling ang maayos nitong kagamitan. Pagkatapos makipagkamay kay Hakiro, ibinigay niya ang sariling pangalan, at agad namang nagpakilala si Inar.
Nakakunot noong pinagmasdan ni Bjorn ang kanyang mga bagong kasama, at sa huli ay sinabi niyang hindi sila mukhang mga taong nagtatrabaho lamang sa unang palapag, at tinanong kung ano ang dahilan. Napakunot noo si Hakiro at Raven, at ilang sandali silang natahimik habang nakatingin sa kanya. Nang kalaunan ay ngumiti si Raven at inamin na hindi niya maaaring ibigay ang mga detalye, ngunit narinig daw niya na may nalalapit na pagbubukas ng isang labyrinth. Ipinaliwanag ni Hakiro na pareho sila ng dahilan at sinabi niyang nagpasya silang huwag magbigay ng detalye, na para bang itinulak sila pababa ng hagdan. Pagbago ng paksa, iminungkahi ni Raven na hatiin ang makukuhang item sa lahat maliban kay Terren at tinanong kung handa ba silang makinig sa kanya. Sumang-ayon si Hakiro, na sinasabing karaniwang kaalaman na sundin ang payo ng isang mage sa loob ng labyrinth. Sinabi niyang mahusay iyon, at inamin ni Raven na lubos siyang nagpapasalamat. Inisip ng protagonista na kapag may mage sa koponan, natural na susundin nila ito. Ang mga mage ang nagkumbinse sa pamilyang namumuno na kailangan ng wasakin ang masasamang espiritu. Pumikit siya at sumang-ayon, ngunit bago pa man niya matapos magsalita ay biglang sumigaw si Inar na hindi siya pumapayag. Tumingin sa kanya si Bjorn nang naguguluhan at sa isip ay binigkas ang pangalan niya. Itinuro siya ni Inar at malakas na sinabi na siya ang gusto niyang mamuno. Nabigla ang protagonista at nagtanong kung ano ang pinagsasabi nito. Ipinaliwanag ni Inar na siya ang pinakamatalinong mandirigma, hindi tulad ng karaniwang mga barbarian. Lalo pang nataranta si Bjorn at pinakiusapan siyang tumahimik, ngunit idinagdag pa ni Inar na nagbabasa ito ng anim na oras bawat araw. Namangha si Raven na ang isang barbarian ay nagbabasa, sinasabing tunay itong kakaiba. Gayunpaman, napagkasunduan na nilang siya ang mamumuno, ngunit hindi pinansin ni Inar ang sinabi nito at malakas na idineklara na hindi lang kakaiba si Bjorn, kundi ang pinakamahusay. Matatag ang kunot ng kanyang noo habang sinasabi ito, idinagdag pa niyang isa itong dakilang mandirigma na nagngangalang Bjorn. Nanigas sina Hakiro at Raven, bahagyang nakabuka ang bibig sa pagkabigla. Ipinatong naman ng protagonista ang kamay sa mukha at nagsimulang pakiusapan si Inar na tumigil na. Sa huli, pumikit si Hakiro at sinabi na mahirap makahanap ng asawang ganoon kataas ang paggalang sa lalaki, at tumawa siyang inamin na medyo naiinggit pa nga. Biglang nahiya si Inar at mariing sinabi na hindi siya asawa ni Bjorn. Tinukoy ni Hakiro na hindi naman kailangan siyang mahiya, ngunit galit na pinaalala ni Inar na sinabi na niya kanina na hindi siya asawa ng protagonista. Sa huli, kinuha ni Raven ang atensyon ng lahat at iminungkahi na tumigil na sila. Napansin ni Bjorn na mabuti na lang at binago niya ang paksa, at natuwa siyang hindi siya interesado sa kanilang usapan. Habang nagsisimula ng maglakad palayo, binalaan sila ni Raven na marami pa silang dapat tuklasin, at sa loob-loob ng protagonista ay sinabi niyang mabuti na lang at hindi siya papansinin nito hanggang sa dulo. Nakakunot noo si Hakiro at sinabihan itong maghintay, saka nagtanong kung aalis na ba talaga sila. Napansin niyang tanging mga pangalan lang nila ang nalaman nila mula sa isa't isa, kaya iminungkahi niyang kahit man lang ay pag-usapan nila ang kani-kanyang kakayahan. Ngunit pinutol ni Raven ang sasabihin niya at tinanong kung talagang kailangan pa iyon.
Ipinaliwanag niya na ang mga halimaw sa Bloody Citadel ay pang-ikapitong ranggo pababa, kaya sapat na raw siya at si Terran, na itinuro niya gamit ang kanyang palad para dito. Napakunot noo si Hakiro sa pagkainis, at ganoon din ang naging reaksyon nina Raven, Bjorn, at Einar. Idinagdag ni Raven na kukunin niya ang loots mula sa Guardian dahil kailangan niya iyon para sa pananaliksik. Biglang nanginig si Hakiro, sinabing maghintay, at nagtanong kung totoo bang balak nitong kunin ang lahat mula sa Guardian para sa sarili nito. Inisip ng protagonista na ang ganitong alitan sa dungeon at sa stone ay karaniwan. Galit na tinanong ni Hakiro kung mukha ba talaga siyang tanga, dahil sa isandaang porsyento ng mga pagkakataon, pera ang ugat ng ganitong bangayan. Napakunot noo si Raven at tiningnan si Hakiro ng may indignasyon. Ang loot mula sa Guardian ay Rift Flowers, at para sa matagumpay na mga mage, pananaliksik ang prioridad, habang para sa karaniwang adventurers, pera ang mahalaga. Nanginginig sa takot si Einar sa pag-aaway nina Raven at Hakiro, habang si Bjorn naman ay napahawak sa ulo. Sinabi ni Raven na ibibigay niya sa kanila ang lahat ng magic crystals mula sa Rift, at naisip ng protagonista na natapakan niya ang isang money mine. Inutusan siya ni Hakiro na tumigil sa pagbibigay ng tira-tira, at idineklara na hindi siya pumapayag. Napakunot noo si Raven at inamin na akala niya ay patas na iyon, lalo na't wala namang kasiguraduhan na may mahuhulog na kahit ano mula sa Guardian. Napansin ni Bjorn na labis itong nalungkot, iniisip na hindi nito inasahang mangyari ito, maaaring dahil sa kainosentehan. Sa huli, pumayag si Raven, na nangakong isusuko niya ang ilang items, ngunit ang essence ay kanya pa rin. Sumang-ayon si Hakiro, na nagpasya na dice roll ang magiging basehan kung sino sa kanilang dalawa ang makakakuha ng Rift Stone. Nagulat ang protagonista na parang silang dalawa lang ang pinag-uusapan, at napagtanto niyang naitsapwera sila sa usapan. Sinabihan niya silang maghintay, hindi siya maaaring umuwi ng walang napapala. Ipinahayag niyang ayaw niya ng anumang essence o items, ang tanging gusto niya ay ang Rift Stone. Naisip niyang sapat na iyon, ngunit biglang nagalit si Raven, tinawag siyang sakam at tinanong kung bakit sa tingin niya ay kailangan ng grupo ang dalawang barbarian. Idinagdag pa ni Hakiro na sobra na iyon, at napansin ni Bjorn nang may pagkainis na hindi na gumagana ang pag-uusap, kahit na magiliw sina Hakiro at Raven ilang sandali lang ang nakalipas. Napagtanto niyang hindi talaga nakalaan sa kanya ang bato, kaya sinabi niyang ibibigay niya ito, ngunit sa ganoong kaso, kukuha siya ng dalawang essence mula sa mga ordinaryong halimaw. Nagkatinginan sina Hero at Raven, at sa huli ay inamin nilang maganda ang alok at pumayag. Bumalik ang kanilang pagiging palakaibigan, at naisip ng protagonista na iyon na ang pinakamataas na maaari nilang makuha mula sa negosasyon, dahil wala namang essence dito na akma sa antas nina Hakiro at Raven.
Nagbalik sa pag-uusap sina Hakiro at Raven, at ngumiti si Raven, tinatanong kung nagkasundo na sila. Sinabi ni Hakiro na ito ay isang pangako, at napansin ng protagonista kung paanong naging parang walang nangyari, napaka-cute nilang magkasama. Habang nagsisimula silang maglakad, nagtawanan ang dalawa, at tinanong ni Raven kung aalis na ba sila. Sumang-ayon si Hakiro, sinasabing nangangati na ang katawan niyang lumaban. Mataray namang naisip ni Bjorn na nakakatakot silang dalawa, at muling napatunayan niyang kailangan pa niyang maging mas malakas. Tiningnan niya muli ang nakangiting Hakiro at Raven, saka napabuntong hininga, iniisip na wala siyang pakialam kung ilang beses man siyang sipain pababa ng hagdan, dahil may tiwala siyang aakyat pa rin siya sa tuktok, at ilang sandali, inulit ng system na pumasok siya sa Bloody Citadel.